So yun mga guys, magandang gabi. For today's video, papakita ko nga pala sa iyo yung mga product na binili ko galing TikTok kanina lang dumating. So ayun guys, maghihilamos nga pala ako muna ng mukha bago ako maglagay ng aking ilalagay. So ayun guys, ganyan kasi papakita ko sa inyo kung paano nga ba maglagay ng collagen face mask sa mukha. Actually guys, tuwing gabi ko lang siya nilalagay. <laughs> Tuwing gabi naman talaga ang paglagay nun eh. So ayun. Um, tatlong beses nga pala ako nagsasabon sa mukha. Para mas ano siya, mas malambot pa. So ayun. Siyempre, magpupunas ng mukha kasi basa. Ayun. At ito na nga guys, papakita ko na sa inyo ang aking mga product na dumating galing TikTok. So ayun guys. Ito nga pala yung ilalagay ko sa aking mukha ngayon. Stop yan. Actually guys, marami yan. Yan. Kaya yan po yung face, yung sa mask. And then, hand cream. Siyempre, maglalagay ka muna ng hand cream sa kamay bago ka mag-apply ng face mask. So, ayun. Yan pala yung ano, parang aloe vera din siya.
At kinuha ko
Aloe vera. Yan pa yung parang sa eye bags. Diyan yan ilalagay. Actually, di po ko pa nalagay yan. Yan. Bago ko mag-apply ng aloe vera, hand cream muna. Siyempre, para, you know, <laughs> malinis. So, ayan guys. Kanina lang siya dumating product ko. Ayan, hand, ano muna, hand cream muna. And then, apply na ng aloe vera sa mukha. So, ayun guys. And, nag, actually guys, nagpapalambot siya sa mga ano, balat sa mukha. So, ayan, napakabango ng amoy niya guys. So, ayun. Apply, apply muna. Actually guys, hindi nalalagay ko dyan marami para, syempre, ayan. And then, syempre, ano natin, kakalat na natin sa mukha. So, ayan guys, tignan nyo. So, ayan. And then, so next naman natin na ilalagay guys.
So, ayun. Siyempre, paganda-paganda muna. <laughs> Yan, so yun guys, napakalambot siya sa mukha. And then, kumikinis talaga yung face niya. Siyempre, hand cream muna ulit. Kasi nga maglalagay tayo ng face mask sa mukha. So, ayun. Actually guys, konti lang yung paglalagay ko ng hand cream. Tipid-tipid rin pag may time. Yan. Sa TikTok ko lang siya na-order guys. Ayan guys, yung collagen. Lalagay ko na siya yung collagen face mask. Actually guys, first time ko maglagay ng ano, face mask. Eee. So, inamoy ko muna siya kung mabango. So, ayun guys. Ayan. Grabe yung mukha eh. So, ayan guys. Ayan, ilalagay ko na siya sa aking mukha. Sa aking makapal na mukha. Joke lang. So, ayan. Tinignan ko muna siya kung baligtad. Siyempre, para sure. So, yun guys. Malapad siya. Malapad siguro yung mukha ko. So, yun. Guys, tinignan ko muna siya kung may plastic. May plastic nga. So, ayan. Ilalagay ko na nga siya. And then guys, ano yun. So, yun na nga guys. Nilagay ko na nga sa aking face. So, ayan guys. Ayan. Tinanggal ko na nga yung kanyang plastic. So, yun guys. Aayusin ko guys. Tingnan nyo guys. Actually, kasya lang siya sa mukha ko. Ayan. Actually guys, malamig sa mukha. Tsaka malambot. At ang ganda. So, ayun guys. Uulitin ko kasi nga. Ayan. Inulit ko siya guys kasi nga naan sa bibig. So, ayun guys. Medyo ano pa dyan. Magulo. Magulo. So, ayan guys. Ayan. Ayan. And then guys, fifteen to twenty minutes bago tanggalin. Thank you. Hanggang dito.